Okay, tanong ni PDM Soriano Margelini. Paano po pag naiwan ng pancake yeast batter mixture sa ref ng 8 hours? Pwede pa po ba yun? Or else po, napapanis po ba?
Sa tingin ko, mag-try kayong magsalang ng kaunti. Kasi lumalabnaw na yan eh. Lumalabnaw na yan pancake pag inihain, nilagay niyo yan dyan. Oo. Nilagay nyo, halimbawa may dough kayo na hindi naubos pagluto. Pancake yan eh, oo. Or butter, oo, yung batter nyo ng pancake. Okay, di ba? Para pinaka-safe, i-remix nyo ng konti, magsalang kayo ng kaunti. O, yan ang pinakaparaan dyan. Kasi natanong na rin yan sa akin pero hindi naman yun pancake, oo. Kadalasan dough. Pero mag-try kayo at hindi nagbago ang lasa, eh, go. Pwede, pwede. Pwede naman basta, pero pag may pagkakaiba ng lasa dyan sa inyong ginagamit, abay, huwag nyo nang ituloy. Kay putaktihin kayo ng inyong mga customer niyan na bakit nyo pa tinuloy ang may problema na. Pag may problema na yan, siyempre, eh, sinong masisira? Adi babalik din sa inyo ang ganyang mga pangyayari na hindi natin iniingatan lahat nating ginagamit, lahat ng niluluto. Pinakamaganda nga dyan, eh, susuriin mo na talaga lahat ng gamit natin. Ang pagtagal ng ating mga tinapay, ano, na maiwasan ito hindi kaagad magsobrang amag or hindi mabilis amagin. Una, malinis ang paligid sa gawaan. Pangalawa, malinis ang tubig na inyong ginagamit. Pangalawa, yung mga ginagamit ninyong mga lagayan ay walang mga spot, mga dark spot na maaring pagmula ng amag. Oo. Yan talaga dapat. Kasi pag once na yung tubig na ginagamit nyo naka-stock na yan dyan, hindi nyo pinapalitan, sigurado yan, amagin kaagad ang inyong gawa. At makakasiguro rin tayo sa mga natitirang dough natin, huwag na nating hintayin na aabot pa ito ng ilang araw bago natin galawin. Eh, kasi habang tumatagal, nag-iiba yung umiikli ng buhay ng inyong dough, lalo pa dyan sa mga masasabi nating liquid na style na pagtimpla. O, ganun talaga eh. Kayong bahala dyan. Basta haluin nyo ulit. Iba na yung lambot niya. Okay? Follow for more.